Magandang araw sa inyo kaibigan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga witch. Ito yung mga matatandang babae na may kulukulubot na balat at kulay berde pa. Lumilipad sila sa kalangitan sa gitna ng gabi na nakasakay sa kanilang mahihiwagang walis o broom sa Ingles. At sila ay tatawa ng malakas. Yan ang kwento sa atin noong tayo ay mga bata pa. Kumbaga yan ay ipinananakot sa atin para huwag tayong lumabas sa kalagitnaan ng gabi. Yan ang topic natin, ang kasaysayan sa likod ng Legend of Witch na nakasakay sa kanilang mahihiwagang walis. Pero bago tayo magsimula, hihingi ako ng dispensa dahil sa matagal kong hindi pag-upload. Kaya naman, sorry talaga. Pero bago tayo magsimula, inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa ating channel at huwag mo naman kalimutan ang bell icon para naman lagi kang updated o manotify sa tuwing may bago tayong video. Simulan na natin. Hindi natin alam ang eksaktong date o oras kung kailan naimbento ang mga walis, pero ang pagwawalis ay hindi naman bago sa atin, tama? Balik tayo sa oras noong panahon pa ng mga ancient. Noong panahon na yon, ang mga tao ay gustong gamitin ang mga brush na gawa sa malilipis na stick o iba pang mga natural fiber para mawalis ang mga alikabok sa kanilang bahay o abo ng kanilang mga lutuan. According sa sinulat ni Brian Lauder, ang gawaing bahay na iyon ay ipinakita na sa New Testament. Meron yung date na mula first hanggang second century A D, kaibigan. Ang salita naman na brooms ay nagmula sa aktwal na halaman or shrubs na ginagamit ng mga sinaunang tao para makapaggawa ng mga kagamitan sa pagwawalis. Sa totoo lamang, ang brooms ay tinatawag noon na besom. Ang salitang iyan ay ginamit hanggang eighteenth century. Mula sa simula, ang mga brooms o walis o besom ay nauugnay na sa mga kababaihan at sa kabilang banda o kabilang dako, ito ay naging isa sa pinaka malakas na simbolo ng mga kababaihan. Sa kabila ng mga babaeng larawan ng mga witch, ang kauna-unahan na umamin ng pagsakay sa isang brooms o walis ay isang lalaki, hindi babae. Siya ay si Guillaume Edelin. Siya ay isang priest na nanggaling sa Saint Germain en Laye. Yan ay malapit lang sa Paris. Inaresto siya noong fourteen fifty-three at sinubukan ang pangungulam pagkatapos ng pampublikong pagpuna sa babala ng simbahan tungkol sa mga witch. Ang kanyang pag-amin ay dumating sa labis na paghihirap at sa huli siya ay nagsisisi na. Ngunit ikinulong pa din siya dahil sa kanyang mga nagawa.
Sa panahon ng pag-amin na iyon, ang idea ng mga witch na nakasakay sa isang brooms o besoms o walis ay matibay na naitatag. Ang pinakaunang image ng mga ito ay naitala noong taong fourteen fifty-one nang lumitaw ang dalawang instruktura ng Pranses na makata na may pangalan na Martin Lefranc. Ang manuscript na may pamagat na Le Compagnon des Dames sa Ingles ay Defender of Ladies. Sa dalawang drawing, ang isang babae ay isa lamang sa mga babaeng nakasakay sa brooms at nasa himpapawid. At ang ibang lumilipad ay nakasakay sa isang plain stick na kulay puti at pareho silang may suot sa ulo na na-identified na sa mga Waldenians. Ang Waldenians ay miyembro ng Christian sect na nabuo noong twelfth century, ang nagbranded bilang heretic ng Simbahang Katoliko na naging dahilan sa pagpapahintulot ng mga pare noon na pahintulutan ang kababaihan na magiging priest panandalian. Ang antropologo na si Robin Skelton ay nagsabi na may ugnayan ang mga witch na lumilipad sa ritual ng pagan, kung saan ang mga taong magsasaka ay nagsasayaw at lumulundag na may hawak na pitchfork at walis sa ilalim ng liwanag na buwan. Ang purpose naman niyan ay para hikayatin ang paglago ng kanilang mga pananim. Broomstick dance ang tawag doon. Broomstick din ang pinakamagandang sasakyan ng mga witch at perpekto sa pagdadala ng mga espesyal na ointment at salves na ginagamit nila upang sila ay makalipad at iba pang mga gawain.
Kaibigan, noong thirteen twenty-four, nang sinubukan ng mamamayan ng Irish widow na si Lady Alice Kyteler, siya ay hinusgahang mangkukulam at sinabing nananampalataya siya sa mali. Sinabi ng mga naghanap sa kanyang bahay na natagpuan nila ang isang tube na may laman na ointment. Ang pharmacologist na si David Grohl ay nagsulat ng four B's na di umano'y ang mga witch noong Middle Age ay gumagamit ng nakamamatay na nightshade. Sa aklat na may kaugnayan sa magic at halamang panggagamot, nabanggit ni John Mann ang isang fifteenth century na teksto ng teologo, si Jordanes de Bergamo. Tatalakayin natin yan sa susunod, na nagsulat ng ang bulgar na naniniwala na ang mga witch ay nagpapatunay na kung anuman ang umaga at ang gabi. Hanggang dito na lang tayo. Huwag kakalimutan mag-like, comment, and share. At muli, ako si Mister Ed T V, lubos na nagpapasalamat sa inyong panonood.